Init masyado sa SEA Games. Dapat ang tawag sa kanya Desert Games. <laughs> Ayun, mainit, mainit. Masyadong, masyadong tagaktak ang pawis tapos alas kwatro ng hapon. Eh, mainit talaga. Kaya, ayun. Hey guys, this is Bryan Mendoza and welcome to GrailFox H D. Ngayon guys, uh, nandito nga pala tayo sa ano ngayon, sa SEA Games. Ito sa ano, sa New Clark City na gawa ng ano ng
In two hundred meters, you will arrive at your destination.
two hundred meters na. Hindi ko pa na-off pala yung ano, yung navigation namin ng Google Maps. So ayun na nga, nandito na kami sa mismong New Clark City, yung pag pinagdausan ng SEA Games. And maganda naman, hindi pa hindi pa nga lang ganun katapos. So kailangan magpa-park ka doon, medyo malayo, tapos maglalakad ka, tapos medyo masikip rin yung security. May, may medyo ano, medyo ma mahigpit yung security. So kakapkapan ka pa ng mga dalawa, tatlong gwardiya bago ka makaano. So ayun. <clears throat> So mamaya tingnan natin kung ano-ano yung mga na-build rito. So <laughs> ayun guys, napaka nakakapagod kasi ano, medyo mataas yung ano, yung pupuntahan. Na, nasa ano kami ngayon, nasa Aquatic Center. Aquatic Center. Mamaya doon naman kami sa kabila. Ayan yung da, ayan, ayan yung mga building niya.
You've arrived.
<laughs> Ako, ang dami. Ang dami rin pala dito. Tapos pwede kang pumasok sa loob. Kailangan bibili ka ng ticket. Ewan ko lang kung maraming tao, eh, maraming ticket. Sold out yung ticket. Ah, close na pala. So mamaya ka pa, maghihintay ka pa mamaya ng ano. Ticket mo. May mga pila rin. Ayan, oh. Daming tao. Daming tao. Daming tao. Tingnan mo yung ticket, sold out yung ticket na.
So ayan yung settings ng ano. Dito kami, nasa aquatic kami ngayon. Aquatic uh, na building. Ayan yung pinagawa ni President Duterte. Ayos ba? Ayos. Ayun. Ang da-, ang, ang daming tao, literally. Napakada-, daming tao dito. Kaya lang yung, yun nga, as, as I said before, ano, bali kailangan mo ng ano, ng maaga kang pumunta. Kasi pag di ka maagang pumunta, yung free tickets, wala na. Hindi ka makakakuha ng free tickets. Yung nakita nyo kanina doon, yung nakita nyo kanina doon, pila yon. Pila ng mga nanonood sa SEA Games. Kaya lang yung ticket, wala na nga. So, ganun. Ganun yung diskartihan.
Two hours later.
So, ayan nga yan. Ay, ayan yung pinaka, ano, kabuuan nung sa SEA Games, sa New Clark City to. New Clark City. Tapos, ayan yung ano nila. Kung, kung i-zoom to, ayan. Yan yung hotel. Hotel or uh, dyan nag-stay yung mga athlete. Dyan sa ano na yan. So, ayun naman yung cauldron. Ayan, ayan yung cauldron na sinindihan ni Manny Pacquiao. Yata. So, ayan. So, ganun lang.
Yung C R, maganda yung C R, kaya lang hindi pa siya, ano, hindi pa siya pinturado. Ganon. Tapos may souvenir shop rin, ayan, may souvenir shop dito sa likod ko. Tatanungin namin kung magkano yung sa souvenir shop. Hirap rin kasing mag <laughs> mag-video pag ganon. Oo. So, all in all, maganda naman yung ano, experience. Masaya. Tsaka ano, uh, isa sa mga malalaking ano to, malaking place na napagawa rin ng ano sa administration ni ano ni Duterte. So okay na okay siya, okay na okay. Ako, ako okay na okay sa akin. So pagtatanong muna kami kung magkano yung shirt sa loob. Yung <laughs> t-shirt, yung t-shirt nila medyo pricey. seven hundred eighty for ano for uh, one t-shirt. Yung, yung souvenir, syempre matatagalan pa yung sa ano eh, sa SEA Games uli eh. Tingnan natin dito. Eh, eto pala oh, convenience store. May pagkainan pala rito oh. Yung, yung nakikita nyo na yon, yon, yun yung aquatic center. Ayun oh, yung maraming pila na yon. Yung sinasabi ko sa inyo na ano, na kailangan mo ng ticket. Kailangan mo talaga ng ticket. So ayan. Pag, pag medyo maputi-puti ka rito, tapos ka. Kasi ang init. <laughs> Yun lang. Kung pwede sana sa Baguio na lang ganapin eh, no? Para malamig lahat. Kumbaga convenient sa mga athletes. Tapos convenient rin sa mga ano, manonood. Eh kung ganito, ganito ang init, yung mga sanay na bansa sa malamig, todas dito, tsak, talo agad. <laughs> No? Ganun yun. Yun nakakatawa. Ang nakakatawa rito guys, alam niyo. Eh pauwi na, pauwi na nga pala kami. So, ito yung sinasabi kong undeveloped pa. Yung parking nila undeveloped pa. Pero okay naman. Ang daming ano. Ako yung daming nakapark eh. Nakita mo yan. So, yun yung sinasabi ko. Undeveloped pa siya. Hindi pa siya ganun ka-develop. Pero, ang maganda is, ang daming nakadeploy na police. Ayan, ang daming nakadeploy na police. So, yun. Yun ang isang maganda. And ang nakakatawa rito, yung mga katabi namin kanina, Thailander pala yun, mga Thailander. <laughs> Kung hindi nagsalita, akala namin Pilipino rin. Yun, <laughs> yun, ang nakaka- yun ang nakakatawa dun. Kaya, ayan, pauwi na kami. Salamat sa inyo. Hindi ko gano'ng napakita. Siguro, pag pumunta kami ng December ten, yung dyan uli, balik kami, manonood na kami. Sinilip lang namin kung ano talaga yung ano eh, yung itsura niya. So, yun. As <laughs> like, share, and subscribe.
Peace. God bless.